Naisip mo na ba kung ano talaga ang mga pagsubok pagdating ng 70? Yung tipong hindi mo na napapansin ang mabilis na pagtakbo ng panahon, tapos bigla na lang, naroon ka na. Marami tayong hindi na pag-uusapan na pagsubok na dinadala ng pagtanda, lalo na kapag lumagpas na tayo ng 7 dekada. Madalas nakakahiya o nakakatakot pag-usapan ang mga ito, parang tabu na mas magandang itago kaysa harapin. Pero ang hindi natin alam, ang pagiging handa, ang pagkakaroon ng kaalaman, ang susi para maging mas payapa at masaya ang ating pagtanda, hindi lang para sa atin, kundi pati na rin sa ating mga mahal sa buhay.
May 7 bahagi ng pagtanda paglampas ng 70 na halos walang nagsasalita tungkol dito, pero kailangan mong malaman para hindi ka mabigla o manggamba. Ito ang mga bagay na kung alam mo ay makakatulong sa iyo na maging mas matatag, mas maligaya at mas may kontrol sa iyong buhay sa kabila ng pagbabago ng panahon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga lihim na pagsubok na ito mula sa pagbabago sa ating katawan, sa ating pag-iisip, hanggang sa pagharap sa mga emosyon na hindi natin inaasahan. Hindi ito para takutin ka, kundi para bigyan ka ng kaalaman at kapangyarihan. Kaya manatili ka at panuorin hanggang sa huli dahil may isang bagay akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat mo at magpapabago ng iyong pananaw sa pagtanda. Hindi ba totoo na minsan habang tumatanda tayo, may mga araw na pakiramdam natin hindi na natin kilala ang sarili nating katawan? Ito ang unang pagsubok na madalas hindi na pag-uusapan ng direkta. Ang pagdahan-dahan ng katawan na parang hindi mo nakilala sarili mo. Nasanay tayo sa pagiging maliksi, sa pagiging kaya ang lahat, at bigla na lang may mga simpleng bagay na noon ay ginagawa natin ng walang kahirap-hirap, na yon ay nagiging hamon na. Ang pagbangon sa kama sa umaga, ang paglalakad papunta sa palengke, o kahit ang paggawa ng simpleng gawaing bahay tulad ng pagwawalis. Maaring masakit ang tuhod, mas madaling mapagod, o mas hirap ng makakita o makarinig. Ito ay hindi lamang pisikal na pagbabago, kundi emosyonal din. May halo itong pagkadismaya, pangamba, at minsan ay lungkot. Naalala ko lola ko. Dati, siya ang pinakamabilis maglaba at maglinis ng bahay. Pero nung dumating siya sa edad na 70, unti-unti nakita kong nahihirapan na siya. Minsan, pag nakikita niya ang sarili niya na kailangan pa siyang alalayan, nalulungkot siya. Ang sakit ng pagkilala na ang dating ikaw ay hindi na pareho. Pero ang mahalaga dito ay ang pagtanggap at paghahanap ng paraan para makatulong sa sarili. Hindi ibig sabihin na dahil humina ang katawan ay tapos na ang lahat.
Sa katunayan, ito ay simula para mas bigyan mo ng halaga ang iyong kalusugan. Maglakad-lakad kahit sa paligid lang ng bahay, kahit ilang minuto lang. Gawin itong isang ritual. Kung kaya mo, mag-inat-inat o humingi ng payo sa doktor para sa mga simpleng ehersisyo na akma sa iyong edad at kakayahan. Ang pagiging aktibo kahit paunti-unti ay malaking tulong sa pagpapanatili ng lakas ng iyong buto at kalamnan at sa pagpapabuti ng iyong sirkulasyon. Huwag kalimutan ang tamang nutrisyon. Ang pagkain ng sapat na gulay, prutas at protina tulad ng isda, itlog at munggo ay mahalaga. Sa Pilipinas, napakaraming masustansiyang pagkain na mura at madaling mahanap. Sariwang gulay mula sa palengke o prutas sa seasonal tulad ng mangga o saging ay malaking tulong. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay kasing halaga rin. Parang halaman tayo, kailangan nating diligan para manatiling sariwa. Hindi mo kailangan bumalik sa dating lakas mo. Ang mahalaga ay panatilihing gumagana ang iyong katawan. Nang sa gayon ay makagawa ka pa rin ng mga bagay na mahalaga sa iyo at makapag-enjoy sa bawat araw. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa. Naalala ko kaibigan kong si Mang Tonyo, ang hilig niya magbasa ng dyaryo araw-araw. Pero nung nagka-smartphone ng mga apo niya at doon na lang nagbabasa ng balita, pakiramdam niya, naiiwan na siya. Sabi niya, "Hindi ko na maintindihan ang mga pinag-uusapan nila sa Facebook at TikTok." Totoo, nakakadismaya ito. Pero may paraan para makasabay at hindi ka maiwan. Una, huwag kang matakot na matuto ng bagong bagay. Kung mayroon kang apo o mas batang miyembro ng pamilya, hilingin mong turuan ka nila kung paano gumamit ng smartphone o kung paano mag-video call. Hindi masamang umamin na hindi mo alam at lalong hindi masamang matuto. Ang pag-aaral ng bagong bagay ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng talas ng iyong isip. Maaari kang mag-explore ng mga YouTube videos na nagtuturo tungkol sa bagong teknolohiya o sumali sa mga mRNA centers na nagbibigay ng libreng training para sa mga senior. Sa Pilipinas, marami ng ganitong programa na nakakatulong sa ating mga nakatatanda. Hindi lang ito tungkol sa teknolohiya. Ito ay tungkol din sa pagiging konektado sa mga tao. Sumali sa mga community events, magsimula ng hobby na gusto mo tulad ng paghahardin, pagluluto o pagpipinta, at
Ngayon, dumako tayo sa isa pang matinding pagsubok na madalas ay binabaon natin sa puso at ilan lang ang naglalakas loob na pag-usapan.
Ang bigat ng pagpapaalam sa mga mahal sa buhay, isa-isa. Habang tumatanda tayo, hindi maiwasan na masaksiyan natin ang pagpanaw ng ating mga kaibigan, kasing edad at maging mga miyembro ng pamilya. Nagsisimulang lumiit ang ating social circle. Ang mga kausap mo noon sa umaga, ang kasama mo sa kwentuhan sa plaza, o ang kalaro mo sa baraha ay unti-unting nawawala. Ang bawat pagpanaw ay nagiiwan ng butas sa ating puso at nagpaparamdam ng matinding kalungkutan at pag-iisa. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng tao, kundi pati na rin sa pagkawala ng mga alaala, ng mga shared experiences na sila lang ang makakaintindi. Maaari itong magdulot ng pakiramdam ng labis na kalungkutan at minsan ay kawalan ng pag-asa.
Naalala ko si Aling Nena. Halos buong buhay niya. Ang kapitbahay niyang si Mang Pedring ang kanyang kausap tuwing umaga sa kapehan. Nung pumanaw, si Mang Pedring, nawala ng sigla si Aling Nena. Para bang may nawala sa rutina na hindi na niya kayang punan. Pero ang mahalaga sa panahong ito ay ang payagan ng sarili na magdalamhati. Hindi masamang umiyak, hindi masamang malungkot. Ito ay natural na proseso ng pagharap sa pagkawala. Pagkatapos, mahalaga ang muling kumonekta sa mga natitira pa nating mahal sa buhay. Bumuo ng bagong mga koneksyon, sumali sa mga senior group sa inyong barangay o simbahan. Maraming group sa Pilipinas na nagtitipon para sa iba't ibang activities. May nagba-Bible study, may naglalakad, may nagluluto. Ang pagiging aktibo sa komunidad ay makakatulong na punan ng butas na iniwan ng mga nawala. Kung malayo ang pamilya, subukang gumamit ng video call para makipag-ugnayan. Regular na makipag-usap sa iyong mga anak at apo.
Kwento ng mga alaala, magbahagi ng karanasan. Ang pagbibigay ng payo at karunungan ay nagbibigay din ng pakiramdam ng halaga. Hindi ka nag-iisa sa pagharap sa lungkot na ito. Marami sa us ang nakakaranas nito. Ang pagiging bukas sa pakikipag-ugnayan sa iba ay magbibigay sa iyo ng bagong lakas at magpaparamdam na bahagi ka pa rin ng isang malaking pamilya, ng isang komunidad na nagmamalasakit sa isa't isa.
Ngayon, pag-usapan natin ang pang-apat na pagsubok na tila ba ay unti-unting kumakain sa ating oras at atensyon, ang unti-unting pagdami ng gamot at doktor na parang naging parte na ng buhay mo. Habang tumatanda, mas nagiging susceptible ang ating katawan sa iba't ibang karamdaman. High blood pressure, diabetes, arthritis, at iba pa. Hindi mo namamalayan, dumarami na ang mga iniinom mong gamot araw-araw at mas madalas ka nang bumibisita sa doktor para sa check-up. Minsan nakakapagod na ang paulit-ulit na pagkuha ng reseta, ang pagpunta sa clinic at ang pag-alala kung anong gamot ang iinumin sa anong oras. Ang dami ng impormasyon mula sa iba't ibang doktor ay minsan nakakalito rin at ang gastos sa gamot at konsultasyon ay nagiging malaking pabigat.
Ito ay nagdudulot ng pakiramdam na tila kontrolado na ng sakit at medical na pangangailangan ang iyong buhay.
Nakita ko to sa nanay ko. Dati, walang iniinom na gamot. Ngayon, may organizer na siya para sa mga tableta niya sa umaga, tanghali at gabi. Ang kanyang kalendaryo, puno na ng mga appointment sa doktor. Pero may paraan para gawing mas manageable ito. Una, magkaroon ng isang primary doctor na siyang may kumpletong record ng lahat ng iyong kondisyon at gamot. Siya ang magiging gabay mo sa pag-navigate sa iyong kalusugan. Mahalaga ang regular na communication sa iyong doktor. Huwag kang mag-atubiling magtanong tungkol sa bawat gamot at kung bakit mo ito iniinom. Gumawa ng listahan ng lahat ng gamot mo kasama ang dosage at oras ng pag-inom. Mas maganda kung may kasama ka tuwing bibisita ka sa doktor o kung may miyembro ng pamilya na tumutulong sa pagsubaybay sa iyong gamot. Ang pagkain ng balanseng pagkain ay napakalaking tulong para hindi lumala ang iyong mga kondisyon at sa ilang kaso ay makatulong na mabawasan ang pangangailangan sa gamot.
Ang sariwang isda, gulay na tulad ng ampalaya at malunggay, at brown rice ay mas mainam kaysa sa mga processed food. Ang tamang pahinga at sapat na tulog ay kasing halaga rin. Tandaan, hindi ka isang pasyente lang. Ikaw ay isang tao na may kakayahang pamahalaan ang iyong kalusugan. Ang pagiging maalam at proactive ay magbibigay sa iyo ng kontrol.
At ito ang ikalimang pagsubok na nagdudulot ng kaba sa marami sa atin pero halos hindi pinag-uusapan. Ang pagkalimot sa maliliit na bagay na nagdudulot ng takot. Ilang beses mo na bang hinanap ang salamin mo na nasa ulo mo lang pala o nakalimutan kung saan mo inilagay ang susi? Ang mga senior moments na ito ay normal sa pagtanda, pero minsan nagdudulot ito ng pangamba, lalo na kapag mas madalas itong nangyayari. Natatanong ka, baka ito na ba ang simula ng pagkalimot? Ang takot sa demensya o Alzheimer's ay isang napakabigat na alalahanin para sa marami nakatatanda at sa kanilang pamilya. Ito ay nagdudulot ng pagkabalisa at pag-aalinlangan sa sariling kakayahan. Iuna pa. Naalala ko ang tiyahin ko. Minsan, nagluluto siya ng adobo. Tapos nakalimutan niya kung nilagyan na ba niya ng suka o toyo. Nagdulot ito ng pag-aalala sa kanya. Ang mahalaga ay hindi agad magpanik. Maraming paraan para panatilihing matalas ang isip. Una, magbasa. Magbasa ng dyaryo, libro, o anumang babasahin na nagpapagana sa iyong isip.
Maglaro ng mind games tulad ng Sudoku, crossword puzzles o chess. Makipag-usap sa mga tao, makipagkwentuhan. Ang pakikipag-ugnayan sa iba ay nakakatulong sa pagpapanatili ng aktibong pag-iisip. Subukang matuto ng bagong skill tulad ng pagtugtog ng instrumento, pagpipinta o paggawa ng handicrafts. Ang pag-aaral ng bagong wika kahit ilang salita lang ay malaking tulong din sa pagpapagana ng iyong utak. Higit sa lahat, panatilihin ang isang malusog na pamumuhay, sapat na tulog, balanced diet na mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda at regular na ehersisyo. Ang paglalakad-lakad ay hindi lang para sa katawan, kundi para din sa isip.
Kung may matinding pag-aalala, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang maagang pagtukoy at pamamahala ng mga kondisyon ay makakatulong. Tandaan, normal ang pagbabago sa pag-iisip habang tumatanda, pero may mga hakbang na magagawa upang mapanatili itong malakas at aktibo. Hindi ka nag-iisa sa pagharap sa mga alalahaning ito.
Ngayon, ating talakayin ang pang-anim na pagsubok na nakakaapekto sa ating kalooban at direksyon sa buhay, ang pagkawala ng dating sigla at layunin sa buhay. Pagkatapos ng maraming taon ng pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya at pagiging abala, bigla na lang dumating ang retirement. Ang mga anak ay may sarili nang pamilya at buhay. Ang dating ikaw na abala sa paggawa ng maraming bagay at may malinaw na papel sa pamilya o sa komunidad ay maaaring makaramdam ng kawalan ng direksyon o mas masakit ng pakiramdam na hindi na mahalaga. Ang pagbabago mula sa pagiging produktibong miyembro ng workforce o isang abalang magulang at lola-lolo patungo sa isang buhay na mas tahimik ay maaaring magdulot ng kalituhan, lungkot at minsan ay depression. Maraming Pilipino ang sanay sa pagiging abala at ang paghinto sa paggawa ay tila nag-aalis ng kanilang pagkakakilanlan. Pilipino. Naalala ko si Mang Jose, isang retiradong guro. Pagkatapos niya magretiro, nagmukmok siya sa bahay. Dahil pakiramdam niya, wala na siyang silbi. Ang buhay niya dati ay umiikot sa pagtuturo at ngayon, wala na siyang klase o estudyante na asikasuin. Pero may paraan para muling makahanap ng sigla at layunin sa buhay. Hindi ibig sabihin ng pagretiro ay paghinto sa pagiging kapaki-pakinabang. Sa katunayan, ito ay bagong kabanata para mag-explore ng mga bagay na matagal mo nang gustong gawin pero hindi mo nagawa dahil sa trabaho o obligasyon. Magboluntaryo sa simbahan o sa inyong barangay. Maraming senior citizen center sa Pilipinas na nangangailangan ng tulong o simpleng makikisalamuha lang sa mga kapwa nakatatanda. Kung meron kang specific na talento o skill, pagluluto, pagtahi, paghahardin, pagpipinta, ibahagi mo ito, turuan ang iyong mga apo o ang mga bata sa inyong komunidad.
Ang pagbabahagi ng kaalaman at karanasan ay nagbibigay ng matinding pakiramdam ng layunin. Maaari ka ring magsimula ng bagong hobby. Kung gusto mo magtanim, magsimula ng maliit na gulayan sa likod bahay. Kung hilig mo ang magbasa, sumali sa isang book club o simulan ng sarili mong library. Ang pagiging aktibo at konektado sa iba ay susi. Ang iyong karanasan at karunungan ay napakahalaga pa rin at marami ang nangailangan nito. Ang pagtanda ay hindi katapusan ng iyong pagiging kapaki-pakinabang. Ito ay pagkakataon para maging mentor, maging inspirasyon at magpatuloy sa pag-aaral at paglago.
At dumating na tayo sa huling pagsubok na nagpapahirap sa pagtulog ng marami sa atin, lalo na sa panahong ito ng mabilis na pagtaas ng presyo, ang pag-alala sa kinabukasan, lalo na sa pera na parang hindi na matatapos. Karamihan sa mga nakatatanda, lalo na pagdating ng 70, ay nakadepende na sa fixed income tulad ng pensyon o sa suporta ng pamilya. Ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ng gamot at ng serbisyo ay nagdudulot ng matinding pagkabahala. Paano kung magkasakit ako? Paano kung kulang ang pera para sa araw-araw na pangangailangan? Paano kung maging pabigat ako sa mga anak ko? Ang mga tanong na ito ay paulit-ulit na umiikot sa isip at nagdudulot ng stress at pagkabahala. Ang pangambang ito sa pinansyal na seguridad ay isang tahimik na pasanin na dinadala ng maraming nakatatanda.
Nakita ko ito sa maraming matatanda na kilala ko. Nagsikap sila buong buhay, nagtabi ng pera, pero nung dumating ang sakit o crisis, nauubos din. Ang mahalaga ay ang maging proactive at magplano hanggat maaari. Kung mayroon kang pensyon, pamahalaan ito ng maayos. Kung mayroon kang mga anak o pamilya na sumusuporta, makipag-usap sa kanila ng bukas at tapat tungkol sa iyong mga pangangailangan at alalahanin. Ang pagiging transparent ay makakatulong para magkasundo kayo sa kung ano ang pinakamainam na gawin. Kung may mga maliliit na paraan para makadagdag sa iyong kita, tulad ng paggawa ng handicrafts na pwedeng ibenta o pagtatanim ng gulay na pwedeng ipagbili sa kapitbahay, subukan mo. Hindi kailangang malaki. Ang mahalaga ay mayroon kang sense ng kontribusyon at may maliit na extra. Kung mayroon kang lupa, kahit maliit lang, magtanim ng mga gulay at prutas na kakainin ninyo sa bahay para makatipid.
Ang pag-aral ng basic budgeting at pagtukoy sa mga mahahalagang gastos ay makakatulong din. Higit sa lahat, alisin ang takot na maging pabigat. Ang mga magulang at nakatatanda ay bahagi ng yaman ng pamilya at ang pag-aalaga sa kanila ay isang pagpapala. Magdasal at magtiwala sa Diyos. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng pagkabahala. Hindi ito madali, pero ang pagiging handa, ang pagiging bukas sa komunikasyon, at ang pagkakaroon ng pananampalataya ay makakatulong na gumaan ang pasanin.
Ito ang 7 pagsubok na madalas ay hindi natin pinag-uusapan pero nararanasan na marami sa atin. Paglampas ng 70, ang pagdahan-dahan ng katawan, ang pakiramdam na naiwan ka ng mundo, ang bigat ng pagpapaalam sa mga mahal sa buhay, ang unti-unting pagdami ng gamot at doktor, ang pagkalimot sa maliliit na bagay na nagdudulot ng takot, ang pagkawala ng dating sigla at layunin sa buhay, at ang pag-aalala sa kinabukasan, lalo na sa pera, mga pagsubok na nagdudulot ng pangamba, kalungkutan at pagkabahala. Ngunit tulad ng nakita natin, hindi ito katapusan ng mundo. Sa bawat pagsubok, may kaakibat na paraan para harapin ito ng buong tapang at may pag-asa. Tandaan, maliit na pagbabago ay malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging aktibo, ang pagiging bukas sa pag-aaral ng bagong bagay, ang pagpapahintulot sa sarili na maramdaman ang emosyon at muling kumonekta sa iba, ang pagiging maalam sa iyong kalusugan, ang pagpapatalas ng isip, ang paghahanap ng bagong layunin at ang pagpaplano para sa kinabukasan, lahat ng ito ay hakbang patungo sa isang mas masaya at mas payapang pagtanda. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming tao ang nakakaranas ng parehong mga bagay. Kaya, nais kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Ibahagi mo sa comment section kung alin sa mga ito ang pinaka nakaka-relate ka o kung mayroon ka pang ibang pagsubok na gusto mong ibahagi. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon at gabay sa iba. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like naman at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang content na makakatulong sa iyo na mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at mas masaya. At ito ang sorpresa na sinabi ko kanina. Ang pinakamahirap na bahagi ng pagtanda ay hindi ang mga pag-usad na ito mismo, kundi ang takot na harapin ang mga ito ng mag-isa. Ang kaalaman, ang suporta ng pamilya at komunidad, at ang pananampalataya ay ang pinakamalakas mong armas. Ikaw ay matatag, ikaw ay may kakayahan, at ang bawat araw ay isang pagkakataon para maging mas matatag ka. Buhayin ang pinakamahusay na buhay sa bawat edad. Hanggang sa susunod.